Yata yung basket na binigay niyo.
So ayun, happy Appreciation Month, Pastor. Maraming salamat po kasi nung simula pa lang is kayo na yung nag-ano sa akin na mag-serve kay Lord. Kaya maraming salamat po dahil sa maraming kabataan na natulungan nyo at hinubog mo yung mga puso nila na sumunod sa ating Panginoon. At kaya ngayon nakita nyo po is dahil kay Pastor is talagang may gagamitin ng Panginoon na mag-grow ang isang tao at ipanalangin. Kaya nagpapasalamat rin po kay Pastor kasi yun nga, makulit po akong bata. <laughs> At palagi nga akong ano, at hindi rin po mangyayari sa buhay ko yung mga ganito. Kasi yun po, no, mahal na mahal po namin pastor namin kasi pangalawang magulang na rin po natin siya kasi
Amen.
malaki, malaki po yung ano namin kay pastor kasi paunti na po kami ng paunti dito pero siya pa rin yung nandito.
Amen.
Kaya yun, kaya nagpapasalamat po kay Pastor kasi hindi siya nagsasawa kay Lord do kami nalalamig ganun. Kaya nagpapasalamat ako kay Pastor. Siya yung nagiging modelo sa amin kasi kahit kami yung kabataan, dapat kami yung nangunguna. Siya yung nariyan. So yun, nagpapasalamat kayo sa'yo, Pastor, kasi kayo umuunawa sa amin ganun. Kayo yung nagtuturo sa amin simula nung pandemic. Kayo nagbibigay sa amin ng talagang suporta at hindi kayo nagsawa sa amin na araw-araw mo kami pinapakape ganun. Kaya yun, though wala man si Kuya Moy dito is pasalamat kami sa iyo kasi
Kaya dapat pala yung malaking kapeng binigay mo.
Maliit. Ay, walang kape. Kaya maliit.
wala man si Kuya Moy po dito is alam po namin na nabago mo kami at alam ko na ginamit ka ni Lord para baguhin mo kaming dalawa ni Kuya Moy at mga kabataan dito. Though, hindi rin dahil kung hindi dahil kay Pastor is siguro pagala-gala na lang ako dyan sa labas, hindi ako nagsaserve kay Lord. Kaya thank you po, Pastor, at pagpalain pa po kayo ni Lord. Amen.
Amen.
Alam niyo ba na si Seth ang pinagpipray kong maging successor dito sa church?
Hello, hello. Ayan. Happy Pastor's Month, Uncle. Ito po, <laughs> quote ko ninyo. <laughs> And na-appreciate po namin, Uncle, yung mga prayers and yung mga efforts nyo para sa church natin. Sana hindi po kayo maupay or panghinaan ng loob. Kapag may mga times po na dumarating yung mga ganun, isipin nyo lang po lagi yung reward nyo sa eternity.
Amen.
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 Ay, chocolate naman.
Praise God. Pastor Dan, marami pong salamat sa iyong buhay.
Thank you.
Ito po ay isa yatang kwan ito, yung
Ano sa spray, body spray.
spray at para lalong babango ka pa sa iyong mga miyembro.
Amen.
Maraming salamat sa iyong buhay, Pastor, dahil hindi ka nagsawa sa amin na mangaral, magbigay ng mga mabubuting salita, at nagbibigay ng mga inspirasyon sa buhay, kahit na kami ay nandyan at wala, ay hindi ka nagsasawa sa amin. Kaya pagpalain ka ng ating Panginoon Jesus.
Thank you. Yeah.
Happy Pastor Month po, Pastor. Yan po ay yung pandagdag pogi points. <laughs> Maraming salamat po, Pastor, sa buhay mo na ikaw po yung ipinagkaloob ng Panginoon para maghatid ng mga mensahe sa amin po mga tupa mo. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa Panginoon dahil ikaw yung ginamit ni Lord para maituwid kami sa aming mga pagkakamali, ma-realize namin ano man yung mga nagagawa namin pagkakamali sa araw-araw. Salamat sa Panginoon at sa iyong buhay, Pastor. Mabuhay ka.
Thank you. God bless.
And happy Pastor's Appreciation Month po, Pastor. Thank you po dahil hindi po kayo nagsasawa sa mga pagpapaalala sa mga kabataan, mga youth dito. And sana po hindi pa kayo magsawa kapag kami mga youth is late or uma-absent. And sana patuloy niyo po kaming gabayan at paalala yung mga pagkukulang namin. And thank you, Lord, sa pagbibigay sa amin ng katulad ng Pastor.
Amen. Thank you. God bless.
Ayan, happy Pastor Month po, Pastor. Thank you po sa buhay mo po, sa kabutihan niyo po, at patuloy niyo po yung kabutihan niyo po na pinapa daw niyo po sa bawat isa po sa amin.
Amen. Thank you. God bless. Kulang. Parang kulang.
Ah!
Amen. Praise God. Maraming salamat, Shane. Thank you. God bless. Sawa. Wala na.
Meron pa yata, Pastor.
Meron pa.
<laughs>
Thank you.
Dinideclare ko na sa pangalan ni Jesus na ang buhay ni Pastor ay magiging blessing of blessings para sa ating mga kabataan, para sa ating mga kapatiran.
Amen.
And ako rin po ay nagpapasalamat sa buhay ni Pastor kasi siya yung nagiging inspiration dito sa ating church na lumago at maging mas malapit pa tayo kay Lord. Amen.
Amen.
Thank you, Trisha. Thank you. God bless. Thank you. Ano? Thank you, Shane.
Uncle, kadalasan ng gamot po.
Wow. Favorite.
Happy Pastor Month, Pastor. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Hesukristo kasi siya yung naging instrumento upang ibahagi sa atin ang mga salita. Nagpapasalamat po ako kasi nire-remind niyo palagi sa amin na huwag palaging late. <laughs> Kaya po, dinadalangin ko po na lalo ka, Pastor, at ang pamilya mo pagpalain. Yun lang po.
Amen. Thank you.
Maraming salamat, Pastor.
Amen.
Maraming salamat, Shane. God bless. Nasaan na si Shane?
Happy Pastor Day po.
Kunak kanya kurang di basket.
<laughs> Thank you po sa mga kabutihan pong ginawa niyo po.
<laughs>
Yun lang po.
Thank you, TJ. At mayroon akong sinasabay. <laughs> Thank you. Kuya.
Happy Pastor Month po, Pastor. At nagpapasalamat din po ako na sa pagtuturo niyo po sa amin sa linggo-linggo po.
Subscribe.
At sana po is ituloy-tuloy niyo lang po yun at huwag po kayo magsawa sa amin.
Maraming salamat din, Daniel, kasi siya yung ating taga-hatid sundo. Daniel, thank you. God bless, Daniel.
Bakit panay favorite ko yung binibigay niyo? Thank you.
Para sa iyo yan, Pastor.
Pampogi points.
Pampadagdag, pampupogi mo pa. <laughs> Ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga payo mo sa amin, Pastor. Thank you. Sana huwag kang magsawang mangaral sa amin kung kami man ay nakakagawa ng pagkukulang. Bagkus lalo mo kaming payuhan kung kami man ay nagkamali. Kaya sana lagi na lagi mo kaming gabayan.
Amen.
Yun, yun lang.
Maraming, maraming salamat, Kuya Jerry. God bless.
Happy Pastor's Day, brother. Pastor. Naway, pagpalain ka ng Lord sa lagi mong pagpapaalala sa amin. At naway ang Diyos ang magbigay ng mas maraming karunungan,
Amen.
Anointing wisdom ang prayer ko sa iyo.
Amen. Amen.
God bless.
Thank you. Amen. Maraming salamat, Ate Roxy. God bless. Muyo nga talaga ti favorite ko.
Happy Pastor's Month po, Pastor. Appreciate po
Sa lahat ng mga ginagawa mo po para
sa congregation natin. And si Lord po ang magbigay ng lahat ng desires ng inyong puso. And we are grateful for you.
Amen.
Thank you, Pastor.
Amen. Thank you, Cyrene. God bless.
Panay maka-diabetic.
Paborit kami ngayon dada.
Happy Pastor's Month po, Pastor. Nagpapasalamat po ako sa iyong buhay dahil naging inspirasyon ka po ng mga anak ko. Totoo po na nakakaiyak <laughs> si Sir. Kasi lahat tayo naiyak. Salamat po. Hanggang sa bunso, kayo ang ninong. Yun lang po, pasalamat. Sana manalo tayo.
Maraming salamat, Sister Ay Ay. God bless.
Kurang dati basket.
And happy Pastor's Appreciation Month po, Pastor. And every day you are appreciated. Salamat po sa mga prayers niyo po sa amin. Kailanman ikaw yung pastor na hindi nang-judge. Kasi kahit na kami ay nilubog litaw sa church, ay napakalawak ng pag-unawa.
Christine, at si Doktora na sa akin.
Amen po, Pastor. Para sa inyo po.
Diyan, mapagkatan.
Mas pinaka-favorite ng pastor sa ganun. <laughs> Ayan po, so happy Pastor's Month po ni Pastor. We appreciate you po sa lahat ng pagpapagal ninyo sa gawain ng Panginoon, sampu ng paglilingkod ninyo para din sa amin na miyembro ng pamilyang ito. Ay na-appreciate po namin lahat yung mga sacrifices nyo para sa mga kabataan, sa mga nanay at tatay. At ganoon din po sa worship team na kapag wala kami, ikaw na yung <laughs> lahat. Nagpapakanta, nagpapatok ng mga gamit. At salamat po sa lahat ng panalangin nyo rin para sa amin. At ang declaration ko po ay ibigay ng Diyos kung ano yung nais ng puso mo. Yun lang po, Pastor. I love you po.
Christine, maraming salamat. God bless.